Malapit na yan siyang ibenta pag ganyan.
Opo.
Mga ilang ano na lang yan? Mga ilang uh, days na lang.
Pwede na rin naman po yan.
Ha?
Di, parang di na rin na po aabutin na rin po yan ng ano po hanggang bagong taon.
Hanggang bagong taon. Abutin pa ng hanggang bagong taon. Hmm.
Hmm, nagpapa. <laughs>
Grabe. Wala nang nalaga sa kanila, no?
Wala naman na po.
Dami, oh. Doon po, oh. Oh. Kita nyo? Grabe. Ay, magandang hapon po sa lahat. Ngayon po ay solo play talaga tayo. At ayan, medyo umaambo na naman. Wala tayong kasama ngayon. Wala si Rans. At may lakad siguro. Kaya inabot na ako ng ganitong oras. Makita nyo sa orasan ko yung kung kita nyo yan. Basta parang uh, mag six na, almost six na. At uh, kakatapos ko lang kasi magtrabaho sa shop. Kaya ngayon lang ako nakapunta dito. At uh, pinasuyuan tayo ni Commander na magdala ng uh, para sa mga alaga na forty-five days dito ni Ate Isabel. Kaya tara, samahan nyo ako, kamustahin natin yung mga alaga nila. Dito siguro, ay hindi si Ate Isabel, oh, sa mga ano, lalaki na. Ay grabe oh.
Hmm.
Isabel, gandang hapon ho.
Magandang hapon din po.
<laughs> Ang lalaki na ah.
Mamaya, mamaya kayo mag-ano.
Grabe. Ang bilis ng panahon. Tinan nyo, sikip na sila no.
Ano na rin na po. Palaki na po palaki po.
Malapit na yan siyang ibenta pag ganyan.
Opo.
Mga ilang ano na lang yan? Mga ilang uh, days na lang.
Pwede na rin naman po yan.
Ha?
Di, parang di na rin na po aabutin na rin po yan ng ano po hanggang bagong taon.
Hanggang bagong taon. Abutin pa ng hanggang bagong taon. Hmm.
Hmm, nagpapa. <laughs>
Grabe. Wala nang nalaga sa kanila, no?
Wala naman na po.
Ah, buti, maganda. Kung ganun. Hmm. Kamusta naman kayo?
Okay. Okay naman po kahit maulan.
Mula. <laughs> Si Miss
Rogado lang po pag maulan pa, rogado sa kaano lang po niyan. Oh.
Trugado sa?
Kaano, aapak po nila.
Ay, ito nga, pati nga. Ay, oo, may mga kalmot si Ate Isabel.
Hmm, ano po na.
Oo, oo.
Tuka rin po nila yan.
Katuka, tsaka kalmot din.
Opo. Opo, mga ano ka.
Hindi rin pala biro, ano, kapag malalaki na sila. Bakit?
Na ano ba?
Bakit pa paano nagkakasugat ka ng ganyan?
Pag nabahog po ako, nag-aaragawa na po sila.
Okay.
Dinalawang kawayan ko nga na ito yun, sa po medyo maiksi lang para hindi po sila ano doon.
Dalawang kawayan sa?
Sa loob po, yung bahugan po nila.
Ah, dalawa na yung pinagkakainan nila.
Opo. At medyo malalaki na po sila eh.
Hmm. Oo nga, no. Grabe, oh. Kailan-kailan lang eh. Ang liliit pa nila. Tingnan nyo ngayon. Hmm. Lahat na may balahibo, meron pa. Ay, meron pang may wala ito.
Mayroon pa po ano.
Meron pang may wala. Ano?
Marami-rami pa rin pong wala po mga balahibo po.
Ah, marami-rami pa din.
Opo. <laughs> Hoy!
Ano yan, naipit na.
Hmm, kaya po yun dyan.
Hindi naman ma hindi naman masamain sa kanila, malalaki naman na ano.
Ano naman ako.
Hindi na siguro sila dyan magkapipilay.
Ano naman po nila, control po nila yan.
Control nila.
Hoy! Alis yan.
<laughs> Oo, oh, yung isa naipit.
Mamaya, babawagan na rin kayo.
Ay, grabe.
Kaya po yun dyan eh.
Dami oh, doon po. Oh. Kita nyo? Grabe.
Kala ko nga po, hindi pa rin po kayo humadala po ba? At malabas po sana po ako ngayon pong hapon.
Ah, pupunta ka sana sa labasan.
Opo, mabili po sana muna rin po ng bahog.
Hmm. Ay, pasensya na at na-busy kami nitong mga nakaraang araw ha.
Okay lang po. Nag-chat naman po sa akin si Commander Mark.
At, ay, nag-chat naman sa'yo.
Opo.
Okay, kagaya nga nito, kaka galing ko lang din sa trabaho sa shop namin, nagdiretso lang ako dito.
Hmm.
Kasi nga, sabi ni Commander, wala na daw kayong bahog.
Opo.
Kaya sabi ko, sige, pupunta ako at uh, madalhan kayo dito ng bahog sa mga ano, alaga niyo. Hmm. Si Mister mo, asan ngayon?
Nandun po sa malaking bahay pat, wala na po yung mga tao po dun eh.
Ta bakit nasaan?
Nasa Laguna po.
Ah, siya, siya na tatao doon?
Opo. Hindi po.
Natutulog siya doon? Hindi naman.
Hindi man po, na, nabahog lang po ng mga ano lang po doon.
Alaga, tapos babalik din dito sa inyo.
Opo. Opo.
Hmm, kumusta anak mo?
Dalaw, nandun po sa kabila po.
Hmm, grabing puro ulan natin sa Bilan, oh.
Puro nga po ulan.
Paano sila kapag ganyang maulan? Paano sila?
Binabahugan ko muna po sila. Pagkabahog ko naman po, pinakalangan ko po at pag po sila nakalpas ay nahirapan pa ako manghuli.
Habol, may, may time na ba na nakalpa sila dito?
Opo. Lahat po iyan, pati po kapitbahay ko po, naghuli rin po.
<laughs>
Naghuli na po.
Ay, lahat? Ay, grabe. Paano nyo nahuli lahat yan?
Ay, nagralapit naman po.
Hmm, lumapit naman.
Opo.
Okay.
Nakakatuwa lang po at lahat po sila nasa labas.
<laughs> Lahat nagsilabasan.
Opo.
Buti kahit kapag gantong maulan, okay na sila kahit na ano, talagang wala nang mamamatay talaga, ano.
Okay naman na po at pag babahog ko naman po, hinaharangan ko naman po nito para hindi po sila malalamigan.
At saka kapag ganito, talagang safe na sila na hindi naman namamatay, ano.
Opo.
Hmm.
Ang baga po, oo.
Maganda yan pag bagong taon, may benta nyo na, sana.
Opo. Mayroon naman, ano naman.
Oo, maganda sa New Year yan sana, ano.
Opo.
Sakto yan sa New Year. May benta nyo na lahat yan para maging pera na. Ayun, oh.
Nga, ang lalaki pati po ng mga paa eh.
Hmm. Oo nga, ano.
Ang dami nga po nagsasabi, kaya daw po ang masarap daw pong bilihin, malalaki ang paa. Sabi ko, pati paa na lang.
Ah, kapag malalaki ang paa, masarap daw. Bakit naman daw?
Ay gusto lang po nila, yung malalaki po ang paa.
Ah, baka iba yung lasa ng karne.
Hindi, ewan ko lang po.
Oo, kasi bakit?
Parang natutuwa lang yata po sila sa malalaki ng paa.
<laughs> Ay, ganun. Hmm. Ay, nandiyan pala yung dala kong ano, dala kong uh, bahog, kukunin ko lang. Ano, sumama ako sa Bill?
Opo.
Tara.
Kamusta ang Christmas party niyo pala?
Ay, hindi man po natuloy po at yung kagawad po namin dito po ay nag-may stroke po.
Ay, na-mild stroke.
Hindi po kami natuloy man po.
Ay, ko, sayang naman.
Okay lang po, yung may pagka nagaling na lang po siya.
Hmm, may mga nakita nga ako doon mga naka-uniform ng pang Christmas party. Kala ko kayo.
Hindi man po, hindi man po natuloy.
Sabi ko ba kasi, kasabi ko ba kasi lahat Isabel yung ano doon, no?
Hindi man po tuloy yun.
Hmm. O, Ate Isabel, ako na mabuhat. Tawakan mo ito. Hmm.
Sa pagkaulan po ay maigi.
<laughs> Balik ka na, Ate Isabel. Saan ko ito ilalagay, Ate Isabel?
Diyan na lang po muna po sa bangko pa. Ako na lang po mag... Di pa nga pa ako tapos maglaba.
Okay. Naglalaba ka?
Opo.
Yung, ganyan, ganito ka. Ah, dito sa loob.
Dito lang po sa loob po.
Oh.
Pag dito pa, maulan man po ay.
Dito sa inyo, saan kayo kumukuha ng tubig, Ate Isabel?
Doon po sa bubon po.
Ah, may bubon dyan?
Opo, nag-iigib man.
Bakit yung tubig dyan na sabi mong parang sapa, hindi siya nagkakatubig?
Hindi, madumi po dyan.
Ay, marumi.
Ano po ng baboy, mga baboy baga.
Ay, oo nga pala. So, sino nagtatabo sa iyo pag ikaw ang naglalaba?
Kuminsan po yun, sa kuminsan man po ako.
Ikaw rin. Grabe, sana mga kababayan niya, no? Um, maglago itong munting ano na ito nila Ate Isabel. Itong mga ano na ito, dyan sa kapitbahay yan.
Opo. Sa kanila man po yan.
Uh, sa kanila yan. Okay. Ano bang gusto mo yung ano, Ate Isabel? Halika dito. Kung sakali ba itong mga forty-five days na yan, uh, ano bang plano nyo pa na idagdag dyan kung sakali?
Kasi rin naman po sana rin po yan lang.
Ganyan na lang para makapokusan ano.
Opo. May gina rin po yan pag mga pag panini, pagtitinda naman po, ay mahirap din naman po ay.
Hmm, tama naman.
At wala pong sarili pong lupa.
Oo nga.
Lalong lalo na po yung pong mayari pong lupa nito, may tindahan din.
Hmm, okay. Ang hirap Ate Isabel pag nakikituloy lang ano.
Opo.
Pag walang sarili ano. Kayo ba pinangarap mo din naman na magkaroon?
Pinangarap ko rin po magkasa sarili pong lupa kahit po yung natataano lang po ng bahay, yun lang naman po ang gusto ko. Basta po, sarili na po namin.
Oo, kasi ang hirap nga ng gantong nakikitira ka lang.
Opo.
Diba? Lahat eh kailangan mo mag-adjust.
Opo.
Kagaya na lang yan sa pag-aalaga ng baboy.
Opo.
Pwede sana kayo mag-alaga.
Gusto ko rin naman po sana yun noon pa po, kaso hindi naman po pwede. Katulad nga ni po niyan, eh, may sarili pong baboy dito, inalagaan po kami yung sa bahog naman po ang ano namin.
Bakit ang mga magulang niyo ba hindi talaga sila nagkaroon ng lupa noon?
Naman po.
Sa side ng asawa mo?
Wala rin po.
Wala din talaga.
Ay, mayroon naman po dun sa side po nung ano ko, kaso po nasa Binawangan po yun.
Nasa Binawangan.
Opo.
Okay.
Kaso po, siyempre po, buhay pa naman po yung tatay, hindi pa po kami nag-ano.
Mm-mm. Kamusta? Nagkausap naman kayo ng anak mo? Dun sa kabila.
Hmm.
Magpapasko ah, tsaka mag-New Year.
Wala naman po, wala man po kami contact ngayon sa kanila.
Hindi man lang kayo pinag-iinteresan hanapin ng mga anak mo?
Ewan ko lang po sila.
Kahit sa Facebook, may Facebook ka ba?
Hindi pa ako, hindi pa ako nag-ano po ng Facebook ko. Noon po mayroon, hindi ko na po na-open.
Ay, okay. Pero kung sa totoo lang, kung gusto kang, kung sakali mang napanood ka ng mga anak mo at gusto ka talaga nilang hanapin, pwede sa amin mag-message, di ba? Pero wala namang nagme-message.
Okay. Pero mga hayaan mo na lang po, dadating din pong araw, maano rin na lang po ako nila. Makita, hanapin din naman po ako nila.
So nga lang, eh, para sa akin lang tumatakbo kasi yung panahon na syempre patanda tayo ng patanda, di ba? Hindi naman tayo pabata ng pabata.
Opo.
Papunta tayo sa pagtanda. Sa totoo lang, ilang taon na yung panganay mo?
Sampung taon na po.
Ang ganda sana kasi ikaw ilang taon ka na, Sabel?
Mga trenta na po.
Magta-trenta ka pa lang? Aboy, bata ka pa pala.
Bata po.
<laughs> Mas matanda pa pala ako sa'yo. Magta-trenta na ako. Ikaw magta-trenta ka pa lang.
Magta-trenta pa lang po sa February po, ma. Ano po ako, mga trenta na.
Ibig sabihin, ilan, nagkaanak ka ay ikaw ay nineteen years old.
nineteen po. nineteen po ako nag-asawa.
Doon ka, doon na rin ikaw nagkaanak.
Opo.
Pagkaasawa mo na yun. Okay, ang ganda. Ayan lang yung kagandahan sana kung magkakasama kayo. Kasi kapag lumalaki sila parang mag, ma, ano lang kayo, yung pagtatropa, ganun.
Hmm.
Di ba? Hindi masyadong malayong agwat sa mga anak.
Opo.
Kung may banding na pwedeng gawin, makaka-banding mo pa sila kasi kaya mo pa. Eh pag may edad na kasi nagkaanak, yung mahina ka na, gusto sa'yo makipag uh, banding ng anak mo, eh kayo na lang kasi mahina na ako.
Opo. Wala na. Wala na.
<laughs> Di ba?
Opo.
Kaya ang ganda lang sana nung sa inyo rin na ganun. Yung sumunod, ilang taon?
Ano po yun? Masyam na rin naman po yun. Ngayon po petsa trenta po.
Okay, uh, bali halos
Mag-uunsi naman po yung anak ko po sa May pa po yun.
halos kulang-kulang dalawang taon ang pagitan nila.
Opo.
Ano? Hmm. Sa anong, pwede ba natin banggitin ang pangalan nila dito o ayaw mo?
Ang pangalan po nung anak ko po ay si Jan, Jansen Toscano. Ang pangalan, Jansen.
Jansen? Ibig, Jansen, ibig sabihin lalaki.
Opo.
Yun yung panganay.
Giancar, Giancar naman po yung pangalan.
Jansen, Jan Carl.
Opo.
O, Jansen, Jan Carl, alam ko baka may mga isip na kayo. Uh, alam nyo na yung uh, may mga alam na rin kayo na tama't mali. Eh, sana dumating yung time na hanapin yung mama nyo kasi yung mama nyo di niya alam kung paano gagawin. Pero ikaw, Ate Isabel, may tatanong na ako sa'yo. Bilang ina, gusto mo din namang makasama mga anak mo na yun?
Opo. Gusto ko rin naman po.
Kahit na meron ka na ngayong anak dito,
Opo. Ay, nag-usap po kami nung dito po sa barangay. Ang sabi po niya, isang taon sa kanya, isang taon sa akin. Ay, nag, hindi man po nangyari.
pero hindi nangyari.
Pe-
Hanggang sa tinatago na po niya kung saan na po sila lugar na pumupunta.
pero itong asawa mo, Ate Isabel, matanong ko lang sana kung mamarapati mo, eh, okay lang na sa kanya kung sakaling dumating yung time na, halimbawa na lang, makuha mo yung mga anak mo.
Okay naman po sa kanya.
Okay lang sa kanya.
Opo. At nakasama na po yun namin dito.
Ay, yung mga bata niya, nakasama niya, kumusta ang trato niya?
Opo. Ano pa, nag, ano man po sa, nag-ano kami dito ay mag-iisang buwan, maisang buwan po yung, ay ano pala po, nag, madalawang buwan po bago kinuha yun dito.
Sa pag, pag, sa, kit, sa pag, sa tingin mo, magdadalawang buwan,
Buwan po. Bago po kinuha dito.
magto two months old. Two months old.
Hindi po, mag, magdadalawang buwan pa lang po dito sa kanya, dito sa amin.
Dalawang,
Bago po kinuha.
okay, bago, bago kinuha.
Opo.
Kumusta naman yung asawa mo na ito sa nakita mo bilang nakasama niya pala yung mga anak mo?
Mo, mabait. Mabait naman po siya. Sunod-sunuran po siya doon sa mga anak ko.
Ay, parang ano din, anak talaga.
Tinuring na po niya na, opo.
Bait din ang asawa mo, no?
At pag po nagtatrabaho po yung, yun, sa dito, nagtatabas po dito, pinupuntan mo po ng bunso ko. Natulong po siya pagtabas-tabas kahit po ang itak po niya ay kawayan. Pag po ako naglalabas po, masabi po yun na, na nasa po siya, tito, tito, samahan mo po ako, puntahan po natin si mama.
Hmm. At ito ang tawag niya.
Opo.
Hmm, saya lang pala sanang tingnan nila Ate Isabel na kung magkakasama.
Opo.
Alam mo kasi mga kabayan, ganito lang yan. Para sa akin lang to, kahit na mahirap ang buhay, kahit simple lang ang buhay, basta magkakasama, di ba?
Opo. Opo.
Eh, masaya yun. Kasi sabi nga, maraming mayayaman, pero sa totoo lang hindi yan masaya. Maraming simple lang ang buhay, pero sa totoo lang masaya. Di ba? Anuhin mo yung sobrang yaman kung hindi ka naman masaya sa buhay mo. Lagi ka na lang stress. Di ba? Napakaiksi ng buhay, dapat uh, enjoy lang natin kasi nga hindi naman natin alam kung sa kabilang buhay magkakakilala pa tayo.
Hmm.
Di ba? So yun lang naman yun, pahiram lang sa atin tong pamilya na binibigay sa atin ng Panginoon. Kaya uh, pahalagaan sana natin. Kaya nga yun, kaya, uh, masaya lang sana tingnan sila sa Isabel kung kompleto din sila sa hirap at ginhawa, di ba? Hmm. Ang maganda sana natin sa Isabel nangyari kung pumayag sana yung asawa mo na nasa sayo pero magsusuporta siya, di ba?
Ano rin naman po yun, no, hindi naman po mismo siya po ang nagpilit po mag-ano nun, kung hindi lang po talaga po ang aking pong ano dito.
Nanay.
Opo. Siya na mismo po yung nanira sa akin, naninira na kung ano-ano pong isinumbong doon.
Grabe naman.
Naniwala naman po siya.
Pasensya na natin Isabel, alam mo sa totoo lang nung nalaman namin yun, medyo na may dis disappoint din kami sa mama mo. Medyo na disappoint din kami kasi nga bilang isang ina na dapat mas paboran mo yung anak mo, di ba?
Opo.
Lalo na't wala namang mali sa ginagawa mo. Pwede na, pwede na lang siguro huwag mong paboran kung mali yung nakikita mo sa anak mong ginagawa. Pero ikaw, yung ganun na wala naman ikaw ginagawang ibang ano.
Wala naman po akong ginagawa sa kanila. Ako rin naman po, noon pa ako nagtutulong sa kanila.
Hindi ko lang po alam kung bakit po talaga ginawa sa akin yun. Kaya nga ni po, ang inano ko lang po, pag po ako, sabi ko nga ni, pag lang po talaga po, nagilang taon na po kung ano pong mangyari sa mga anak ko, sila po talaga ang sisisihin ko. Yun lang po talaga ang ano ko. Hindi, kumustahin nila yun, sila magano, sila po ang may kasalanan nun.
Tama naman. Kasi kung di niya ipinush yun na makuha, di sana nandito sa'yo yun.
Opo.
Di ba? At Isabel,
Ano po yun ay, may isa pong bakla po na nag-ano nun.
ay ganun.
Ginaw, pinicture, picturean po niya, tapos pinapasa po dun sa ama. Ipatago po na picture ang ano niya. Kaya nga ni po, pag nakikita ko na dadaan po dito, para pong umiinit pa po ang dugo ko. Nangiti din pa ako pero para pong ano po sa akin ay galit pa rin po. Kaya inaano ko nga ni pa, kung hindi po talaga dahil sa kanila, hindi mawawala yung anak ko sa akin.
At Isabel, may tatanong na lang ako sa'yo. Okay lang ba sa'yo?
Yun.
Yung itong mga anak mo, mahal mo.
Mahal ko po ang mga anak ko. Kung hindi ko po mahal mga anak ko, bakit pa ako magtsatsaga po noon sa Albay po na magtrabaho po sa pagmamani para po may maibigay ko rin po ang mga gusto nila.
O tama naman. Sa lahat ng sakripisyo mo dun.
Sa pagmamais po, maibigay ko rin po ang mga ano po nila, hiling nila kung ano pong gusto nila.
Tsaka yung pakikisama na hindi ka pinakikisama ng ayos.
Opo. Opo.
At Isabel, walang nagbago kahit na hindi mo sila kasama.
Wala naman po nagbabago.
Sige, ganito Ate Isabel. Kapag mapag-isipan mo, magsabi ka sa amin kapag gusto mong makuha anak mo, ha? Ha? Magsabi ka, ha?
Pag ano po, opo.
Kasi mga bayan, sa sitwasyon natin Isabel, eh, naawa din kami. Ah, ganito gagawin natin. May D S W D para dyan. Dadaanin natin sa legal, syempre, para makasama ni Ate Isabel yung kanyang mga anak. Pero gusto ko bago mangyari yun, dapat may konting improvement na sa buhay ninyo, ha?
Opo. Yun din po ang gusto ko po.
Para kaya mong uh, buhayin ang mga kukunin mong anak ko sakali man, ano?
Para hindi na po rin mag-isip po yung ama po na kung ano ba, sasabihin po kung hindi ko kaya.
Kung hindi mo kaya, oo, baka magutom, baka isipin lang ganun.
Opo, yun din po, yun lagi rin po ang iniisip ko niya na ginugutom daw po.
Okay. Kaya sana Ate Isabel, ito sana, itong ginagawa mo, wag umpisa lang, ha? Sana hanggang, kasi ito na yung, ano, yung parang panimula mo ay, ha?
Opo.
Ito na yung panimula mo, kaya sana wag mong sayang ito pagkakataon.
Opo.
Andi dito lang naman si Commander para umalalay pa rin sa inyo, ha?
Opo.
Bata ka pa pala, Ate Isabel. Hmm.
Nasa po ako.
Si Ate Isabel sa totoo lang, eh, ano to, uh, kumbaga eh, uh, may tsura sa Ate Isabel na uh, ano lang talaga siya sa trabaho din, di ba? Tsaka sa gantong buhay nga, kaya ganto.
Opo.
Pero sa totoo lang, bata pa pala, di ko nga alam. Kasi nga si Ate Isabel, madalas ko nakikita parang yung mga nakaraan na stress siya, ganyan. Lalo na yung nangyari sa papa niya, di ba? Nung nauna kasi ka namin nakita, kay papa mo pa, nung nag-aalaga ka, di ba?
Opo.
Siyempre yung stress mo din, eh talagang nakaka, ano yun, nakaka, kumbaga eh, nakakatanda ng itsura ang problema, di ba?
Opo.
Pero sa totoo lang pala si Ate Isabel, eh, bata pa, hindi ko nga in-expect. Hmm.
Okay, basta yun yung may, may ano namin siya at Sabel, pag ano, okay ka na, alam mong kaya mo na, magsabi ka at uh, tulungan ka namin, lalapit tayo sa mga pwede nating lapitan.
Opo.
Ha?
Opo, pag ano po.
Kaso nga lang baka pati mama mo ay magka-problema.
Ay, yun kasi po rin ang maano po ng mga bata po ay. Lagi rin po, sin ang sinisisi po ng mga bata po ay nanay po ay, ang sinasabi nila.
Si mama mo.
Opo. Yun po ang inaano po ng mga ano ko.
Okay. Kasi bakit siya yung nagdesisyon na dapat ikaw?
Yun po ang inaano.
Hindi, wala siyang pakialam dun kasi lola lang siya nun. Ikaw yung pinak ikaw yung dapat na magdedesisyon kasi ikaw yung ina nun.
Opo. Ay, hindi ko lang rin po sinasabi po kay mama na yung mga bata po ay may sama ng loob po sa kanya.
Yung ganun.
Opo.
Tsaka dapat kustodiya mo talaga pa yung mga time na yun yung anak mo.
Kahit man po sabihin ko po pati kay mama, hindi rin naman po siya makikinig. Kaya okay lang po. Okay lang po sa akin. Basta importante po sa akin po ay okay na rin po kami. Ang gusto ko lang po ay kumustahin po nila at sila po nagpilit ay.
Mm.
Kumustahin po nila.
Tama naman. Alamin nila kung ano yung sitwasyon ng mga bata.
Opo.
Diba? Alamin nila kung anong update sa mga bata.
Hinanap, hinanap nga ni po nila yung pangalan po nung ama sa Facebook. Kinulit-kulit po nila. Tapos ngayon po hindi nila ma-port.
O nung kukunin, di ba?
Opo.
Nahanap nga, nagawa nga nilang mahanap nung gusto nila pakuha.
Opo.
Tapos ngayon dapat sila din gumawa ng paraan para mahanap nila.
Yun nga po ang gusto ko po. Siguro po matutuwa pa po talaga ako sa kanila kung yun ang gagawin din nila. At sila naman po may kasalanan eh.
Tama yun.
Wala naman po akong pinakitang masama po sa kanila.
Sila yung gumawa ng hakbang para magka-problema ka ng ganyan.
Opo.
Sila din ang gumawa ng paraan para malaman kung ano yung sitwasyon ng mga bata, di ba?
Opo.
Eh, paano nga kung wala na silang pakialam dun?
Sabi ko nga ni po, malay baga po sa balang, balang araw po, yun lang din magmahal na bilang apo nila ay sa kanila.
Tama, totoo. Hindi nila naisip yun, di ba?
Opo, yun na din pang inano.
Kasi tatanda-tatanda tayo. May mag-alaga man lang sa atin, di ba? Pag tayo ay hindi na natin kaya, eh paano kung yung mali pala niya?
Opo.
Yung palang mga batang inalis niya sa iyo o dito sa inyo, yung pala yung makakatulong sa kanya kapag siya matanda na.
Opo. At yun po mga bata po na yun ay maba- mabait po sa kanila, nanay po ang tawag nila kay, pa, kay papa po, tatay, kay mama, nanay.
Nanay.
Kung ano pong gawin nila, tumutulong po yun. Pero yung mga ibang apo po niya sa, sa sumunod po sa akin, hindi naman, hindi po maasahan.
Sa ibang, ka, oo, hindi, hindi ganon. Hindi ganon ang trato sa kanila.
Hindi. Ang kaso lang po, hindi ko po intindihan kung bakit po ganun. Pero mga anak ko po ay suno, masunurin po ay, kahit po anong iutos nila, susunod po yun.
Mabait. Parang ikaw din naman at Sabil, di ba?
Opo.
Sabi nga namin sa'yo, gawa ka ng, gawa kayo ng kulungan ng forty-five days at bibili kami. Gumawa agad kayo. Sabi namin, laki-lakihan nyo. Nilakihan nyo kaagad, di ba? Mana lang sa'yo yung mga anak mo.
Eh,
Ikaw din naman, masunurin ka din naman at Sabil.
sabi ko nga rin po sa kanila, akala po nila pag nagpangalawang asawa po ako ay Mabago po ang ugali ko. Sabi ko hindi, hindi, wala po nagbago sa akin.
Yun na yun. Kung ano dati,
At iyon, ito at ito pa rin po. Opo. Maano pa rin pa ako, mahilig din pa ako sa mga gawain po. Kahit po sabihin po nila yung pagkakakitaan baga po, ginagawa ko po yan. Kahit po sabihin po nilang trabaho po ng panlalaki, kaya ko naman po yan.
tinatrabaho mo pa rin.
Opo. Ayoko po kaya po nung wala pa akong ginagawa. Eh.
Hmm. Okay.
Sila na lang po nag-iisip sa akin na baka daw po ako mabaynat. Hmm, kahit marunong naman po ako mag-ano sa mga gamot po ng gayan. Ako, oh, ako po na mismo po nagagawa.
Kahit sa edad mong yan, marunong ka na. Ay, grabe sa Ate Isabel, kabata-bata mo pa eh, mga alam ka ng ganyan.
Ay nasimulan ko po dun sa panganay ko po ay wala rin naman po akong katulong po dun. Ultimo po yung pag-aano po ng mga gamot po para sa mga baynat.
<laughs> Nagigets, nagigets na kita.
Ako na lang din po.
Noong mga panahon na yun, wala ka halos maibili ng, ng medisina.
Wala po. Wala po.
Kaya ikaw ang gumagawa ng paraan ng herbal na gamot.
Opo. Opo.
Na nagtatanong-tanong, ganto ganyan.
Tanong po ako sa mga matatanda po. Nagtatanong po ako ano po mga gamot po sa mga nababaynat.
Grabe.
Na ano na rin po ako, baynat legay na rin po. Nagpursige po ako, nagpupunta pa ako sa magagamot. Tinuturuan po nila ako kung ano pong gagawin ko.
Tapos tinatandaan mo lang kung ano yung mga pwedeng gamot.
Opo. Kinukuha ko na po yun. Pag uwi ko po sa bahay, nag-ano pa ako, papasingaw. Yun na po ang iniinom ko.
Parang stem, ganun.
Opo. Yun na po ang ginagawa ko.
Okay, maganda din na Ate Isabel na may alam ka sa ganyan. Ako din naman, kahit pa paano, siyempre dito sa, sa Bicol, di ba?
Opo.
Talagang uso yung ganyan. Ako din po, eh, lumaki din talaga ako sa, sa mga herbal o albularyo, sabihin na lang natin.
Opo.
Kaya yung mga alam ko noon na natatandaan ko na ipinanggamot sa akin sa ganitong sakit, natandaan ko pa din hanggang sa ngayon. Kaya maganda din may alam, Ate Isabel, no?
Opo.
In case man na nasa kalagayan tayo na hindi naman laging malapit tayo sa bilihin ng medisina kahit may pambili o kung minsan mawalan tayo ng pambili, may alam tayong gamot na pang-alternative dun sa mga medisina na nabibili sa mga pharmacy. Hmm. Okay. So, Ate Isabel, sige, ganito. Um, kayo ba may panghanda na kayo sa ngayong Pasko?
Ay, wala pa po.
Pero naghahanda kayo? Gada Pasko ba naghahanda kayo?
Pag mayroon po, kunti lang po, naghahanda rin po kami po kahit kunti. Nagpunta nga po dito si Mama, tinatanong pa kung anong handa. Sabi ko, ay, oh, hindi ko pa alam ah.
<laughs>
Wala pa po ay.
Sige, kaya mo. Ngayon pa naman eh, twenty-two pa lang naman, ano? May twenty-three pa, may bukas pa at twenty-four.
Opo.
Siguro bukas, um, babalik ulit ako dito. Ha?
Opo.
At nang makapagbigay din si Commander sa iyo ng, ano, ng panghanda niyo, ano?
Opo.
Ha?
Opo.
Maghanda kayo. Para kahit pa paano may salo-salo ang kahit simple lang ba eh, mahalaga may salo-salo din. Hindi kagaya ng iba.
Mama po rin. Opo, yung, sabi nga po ni Mama, dito raw po siya mapunta kung maghanda daw po ako. Sabi ko, wala naman ako sa aking panghanda.
Hindi mo. At uh, bibigyan kita ng panghanda mo, ha? Sabihin ko kay Commander para may panghanda ka, ha?
Opo. Opo.
Sige, Ate Isabel. Oh. Uh, ngayon mga kabayan, uh, sa lahat po ng gusto pa rin mag-abot ng donasyon kina Ate Isabel, uh, nakita nyo naman na pinagsisikapan ni Ate Isabel yung mga bagay na nabibigyan ng oportunidad sa kanila. Uh, makita natin na deserve din nila ng pagpapala din. Kung sila ay um, kahit anong, may mga ganito kasi kahit anong kilos mo, talagang hirap at hirap pa rin. Kaya yung, sa pamamagitan natin ng mga kahit paano nakakaluwag, eh, pwede natin silang bahagian ng bigay lang din sa atin ng nasa taas. Uh, siya naman lahat may dahilan kung bakit, kung ano yung meron sa atin ngayon, sa ating mga medyo nakakaluwag at sa mga talagang nakakaluwag na, eh, Diyos lang ang may dahilan niya, wala nang iba. Kaya kung ano yung binigay sa atin, ibahagi din natin, di ba? Okay. Sige po, Isabel, um, ano, may ano ka pa ba? May gusto ka bang ipanawagan, request, o ano?
Okay na rin po. Sa mga tinulong po sa akin, okay na rin po yan. Wala naman na po akong mahihiling pa eh.
Okay.
Tumutulong naman po ang lahat sa amin.
Okay, salamat Ate Isabel, ha?
Opo.
Kaya mo, uh, yan yung maganda. Kung ano yung dadating, tatanggapin lang natin, ano?
Opo.
Pagpasalamat, ano?
Opo.
Okay, ganda. Ganda ng sagot natin, Isabel. At yun naman talaga dapat. Kumbaga, kung ano yung dumating, salamat po. Di ba? Ganun lang naman. Okay, so maraming salamat ulit. At sana pa, pag may ano kayo, may time kayo, panoorin nyo tong vlog at i-share at mag-like na rin kayo, mag-comment, magbigay ng mga suggestion para kay Ate Isabel. At yun nga, sa mga gusto mag-donate, mag-message lang kayo sa Commander ni Marcos o Alma Vlog sa Facebook page. Ayun lang po, maraming salamat. At uulan na naman, maambo na. Solo flight lang tayo kasi ngayon. Pero ayan, paggabi na din, tingnan nyo, makita nyo. Oh, may ano pa yan, may flashlight pa yung ano ko, camera. Oh, pero madilim-dilim na talaga. Oh. Yan. Okay. So sige Ate Isabel, pupunta na ako ha.
Hindi po, ingat po.
Okay.
Maano pa eh.
Okay, pababa na din po tayo. At natutuwa akong kausap si Ate Isabel kasi sa edad niyang ganun ay napaka matured din sumagot sa mga tanong natin. At ayun kasi yung masarap kausap, yung mga matured na mag-isip. At uh, may mga matututunan din tayo sa kanila syempre. May bibigay din tayong lesson sa kanila. Kaya yun, maraming salamat kay Ate Isabel na sa bawat tanong natin ay talagang makikita natin yung mga sagot niya ay talagang napakalalalim din ng meaning. At uh, nalungkot lang ako kasi ayun nga, gusto niya makasama yung anak niya, wala siyang magawa sa ngayon, sa panahon ngayon. Kaya sabi ko, paunlarin niya yung buhay nila para pagdating ng araw, kaya niyang kunin yung mga anak niya. At kahit saan pa dumaan ay hindi mawawala sa kanya, o kahit anong harapan man ay kaya niyang kunin kasi nga kaya niyang buhayin. So yun lang po, salamat ulit. Please subscribe na ng channel na ito ni Commander. God bless po.